Tropa, ayaw magsitayo.
Ayaw magsiahon ng tatlo na yan, eh, no?
Oo. Nag-aabang kasi ng santol eh.
Oo.
Oh. Sama mo ako.
Tara. Ilod po, oh.
Kukuha kami ng buko! Abangan niyo yung buko dyan. <laughs> Tingnan natin yung itsura nila. Bibigyan natin nila maganda-gandang buko.
Tignan natin ang buko yung mga yan.
<laughs> Abangan nyo yung magiging itsura nila pag nakita nila tong buko na umaagos sa kanila.
Buko!
<laughs>
Pagka, pagka no, no?
Mamili na lang kayo kung buko o santol. May baka. Naiisip mo ba yung naiisip ko?
Parang,
Tae ng baka. Madali na nga maghugas ng kamay eh.
ayun eh.
Yun, yun, yun.
Oo.
Laki yun.
Plastic nita.
Ito, kunwari santol. Ito, to, to.
Oo, oh, santol.
Kunwari santol.
Pa paagos mo.
Paagos natin yung santol.
O, para makuha nila.
Tapos, sa susunod, yung tae ng baka.
Ito, ito. Ayan, ang dami santol.
Ito, to, down.
Malapad. Mawawasak yan. Kuha ka daw malapad.
Ha? Hindi sa malapit ko napapaagusin. <laughs> Santol, guys! Santol! Gusto niya? Santol tsaka buko! Dami mo pala talaga mapupulot sa ano, no?
Kukuha tayo tayo.
Sa farm.
Tulad ng...
Tulad ng tae <laughs> ng baka. Ayaw niyo magtayo dyan, ah. <laughs> Nag-aabang sila, oh. <laughs> Nag-aabang. Eh! Ay, <laughs> makakaway pa sila. Masaya sila. <laughs> Eto. Paaagusin natin. Kaya di ba nagbigay kayo santol? Tapos naghanap silang buko.
Opo.
E di bibigay ko rin sa kanila to, papaagusin natin. Tapos, ay yung buko.
Bago eh. Naiya! Magaling ba ko to?
<laughs> Ayaw nila magsitayo. Eto, buko.
Nangahabol po yung baka eh.
Uy, nanghabol daw yan. Nanghabol daw. Uy, gagawin. Nanghabol ka.
Ay, ito na, ito na, santol.
Ayan na, idol. Ayan na, idol. Paagusin mo.
Oh.
Sambalok!
Oh, ito na, santol.
Sambalok! Tago, tago mo.
Ayan. Paagusin mo.
Ayan, santol, guys.
Tara. Eto guys, santol. Santol tsaka buko.
Amoy santol ah. Sima.
Tama kami.
<laughs> Tara, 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 tropa! Tara yung sakit ng tiyan ko.
Dapat pala unahin natin buko para maano nila, no?
Wala eh, wala pa yung buko.
Wala pa ba yung buko?
Aray ko, yung sakit ng tiyan ko. Eto buko.
Guys, sorry. Ay, no, si magtayo, magsitayo dyan. Eto. Ewan ko lang kung di kayo tumayo.
Si akin ah.
So, aagos ba to?
Malapit. Oo.
Oo, agos yan.
Aagos to.
Palutang mo yung ano.
Palutang mo, tanggal mo yung dahon.
Doon, doon, doon ko sa may hinugasan namin to.
Saan?
Dito, dito. Diyan, diyan.
Saan?
Diyan, diyan.
Kaya malapit na sa kanya.
Malapit na sa kanya.
Yung malapit na, dapat.
Doon, doon.
Doon, doon, doon.
Dito.
Sa malapit, dapat sa malapit na.
Doon, no. Doon banda. Ayun sila, oh.
Santol muna.
<laughs>
Doon.
Yung malapit na, malapit na.
Ayan, santol.
Eto pa! Eto pa! Santol!
Yay!
Ang liliit pala ng buko nila dito.
Apat lang nakuha namin eh. Inabot. Inano? Hindi namin nakuha.
Dito, santol.
Ah, ito! Ay, wala! Ayaw umagos!
Doon, dito, dito.
Ang layo!
Yan, di ba? Ayan na. Ayan na.
Oh, guys!
Ayan na, santol.
Santol!
Ayan na.
Ano yung hawak mo?
Santol na maliit!
Santol.
Eh?
Santol na maliit.
Santol na maliit.
Hindi ko mabuksan eh.
Oh!
Justin, buksan mo nga.
Santol, santol.
Tangina. Iba yan.
Arat ka nga.
Ano yan? Ano yan? Hoy, ano yan?
Ano yun? Tanga! Kinakain yun! Ano ba yun?
Tayo yun! Tayo to!
Ano yun?
Gago ka! Tayo yun ka!
Ay! Yung upuan!
Ala, yung upuan, Justin! Gago ka talaga kasi yung upuan! Justin, mali! Yung upuan! Ah!
Ang dami santol!
Gagi, asan yung mga santol?
Oh, yung upuan!
Ano yun, tae?
Yung idol ko siya eh. Ano yun, tae? Tae ng baka!
Ang baboy mo!
Ay, baboy!
Tawa ni Romnick, gago! Sira ulo kayo!
Kala namin santol.
Yeah!
Takot lang nila eh.
Yeah, akin na isang santol!
Kami na isa. Gagong baboy!
Sira Tangina, nasan na?
Ulo!
Gago ka, hindi ka na namin mahawakan yung tae. Sira ulo ka.
Wala, nakaupo kami lahat doon!
Ba't umahon na kayo?
Ayaw na namin, may tae!
May tae eh.
Papanoorin pa yung buko, baka walang makakuha.
Uy, Kadiri!
Baka mamaya iba na ipapaahon mo.
Sarap-sarap ng higa namin dun eh!
Tayo ng baka yun. Hindi nakakadirin. Ano nga yun eh.
Ano? Buksan mo na to.
Yung pataba.
Oo, pataba nga yun eh.
Pataba yun eh.
Mataba na kami!
Bakit?
Ay!
Mataba na kami ah!
<laughs> Pataba yun eh. Nandidiri kayo.
Amoy nyo. Ay! Kadiri ko! Sige, babatuhin kita, tinan mo. Babatuhin! Banyak sa banyak ko. Sira ulo sa si Ay. Punta kami dun sa may dagat.
Tumayo, di ba? Tumayo.
Dagat. Baboy mo?
San...
Tawa-tawa!
Santol.
Sayang, hindi na. Dapat pala ano, inangat ko.
Dapat kasi tinanggal mo yung takip. At nakita, nakita nila lumulutang.
Hindi ko alam na, hindi ko alam kasi na ano, naaangod talaga eh.
Tatakbo kasi yun, tatakbo.
Kala ko babagsak.
Sabi ko nga sa ilulutang yung dahon, dapat dun palang pinaanod mo na.
Dat mabi mabigat pala yun.
Oo.
Ah, aangat pala talaga.
Oo.
Hindi ko alam, kala ko lulubog, sayang.
Pinalakad tayo dyan.
Guys, may natira pa santol. <laughs>
Eh! Kadiri ka, idol!
Ah, santol.
Ano?
<laughs>
Ganap na ganap ako sa tae ng santol mo, ah!
Si Sad...
Sarap-sarap ng pwesto namin doon, sinira mo!
Si Sadness naging angry. <laughs>
Eh!
Kaya pala ang baho kanina dun sa tubig. Ah, hindi, wait lang. Ano to? Ano yan?
Ay, ito na, ito na.
Ay, kadiri!
Kadiri, kaya pala ang baho kanina.
Kadiri ka!
Kadiri ka.
Kadiri. Kadiri.
It's a prank!
Uy, yan na.
Masuka talaga.
Sumuka na.
Baboy na! Mataas yung balahibo ko. Tingnan mo yung balahibo ko, oh! Kaya pala ang baho kanina, naaamoy ko sa hangin. Diri!